Ayan, mga ka-PJ, para sa hindi marunong mag-share, no? Kung halimbawa, duda kayo sa inyong pasahero, no? Na paghahatiran, medyo tagilid, di ba? Pwede tayong mag-share ng location, no? Papunta doon sa ating kaibigan o kaya sa ating asawa o pwede rin sa kabit. <laughs> Nasa inyo yan kung saan nyo gustong i-share, no? Ito, halimbawa, ito yung apps natin. Meron tayo kunwari booking. Ito, may booking ito, oh. No? May booking tayo. Ngayon, kinakabahan tayo. Gusto natin ma-share sa ating asawa kung saan pupunta yung booking natin, no? At saan nanggaling yung pick up. Okay? So, ganito lang gagawin natin yan. Ito, nakita nyo to? Yan, ito lang yung pipindutin natin, no? Yan, oh. Okay? Ayan, pindutin natin tong share live location. So, live yan, mga ka-PJ, no? Kapag na-share natin sa asawa natin yan, o kapatid, kung sino man yan, yan, share natin dito sa Messenger. Okay? So, kunwari, asawa mo to. Ito, asawa mo. Kunwari, share ko dyan. Okay? Nandun na yan kung saan natin siya i-share. So ayan, isa na namang maulan na morning sa inyo lahat. Sa araw ng Lunes na Lunes, July 28, 2025, no? At sa mga oras na ito, alas 6:37, meron na tayong 1,400. Alright? Nakaapat na tayo na bookings, mga ka-PJ, no? So nandito tayo ngayon sa Quezon City, no? Sa may Tandang Sora. Yun nga yung shinare ko sa inyo na location galing ng Alabang papunta dito sa Tandang Sora, no? So ganun lang, mga ka-PJ, no? Kapag halimbawa ay hindi nga kayo komportable sa inyong pasahero doon sa paghahatiran, para maibsan yung kaba, mabawasan, pwede nyong i-share yung location nyo sa mga kaibigan nyo, asawa man yan, ano, kahit sino, no? Share na lang sa Messenger, okay? O kung may grupo kayo, pwede na rin i-share yan sa Zello. Pwede niyo rin yan i-share sa, kung meron kayong Life 360, yun, mas mabilis yun yung Life 360. Kung meron kayong tropa, masusundan talaga kayo kung saan kayo pupunta. Pag shinare niyan, medyo timbre lang kayo na medyo delikado, di ba? Kung alam ba, may grupo kayo, meron naman tin codes yan. Alright? Ganun ang ginagawa na namin dati sa mga nagdaang grupo ko. Pag kinakabahan sila, yung paalalay sila, no? Kasi nga hindi sila komportable. Okay? So, ganun lang yung pagsisinda nyo, kung alam ba, Messenger man yan, sa asawa, Pwede niya makita kung saan ka na banda, no? Nakita niya, hindi nakarating doon sa drop off location. Makikita naman sa mapa yun kung nasaan na siya banda eh. Tumigil na doon, ilang oras na, no? Isang oras na, dalawang oras na, hindi na gumagalaw doon. So, ibig sabihin, may nangyari, di ba? Yung mga ganun. Okay? So, madidetect mo kung saan banda. Pwede mong puntahan yung lugar na yon. Kasi pwede mo naman i-zoom yun eh. Di ba? Yung mapa. Alright, so ganun lang. Sana ay makatulong sa mga bago lang, no? Siyempre, pag bago lang tayo, hindi natin alam yon. Pero doon sa mga veterano na, siyempre alam na nila yon. Alright! So, good morning sa inyo lahat. Ito, mag-ano muna tayo. Dito ako sa Quezon City, no? Papagasolina muna tayo. So, ayan na. Titingnan natin kung nandito na sa akin sinend kunwari yung live location nung Grab apps, no? Di ba? Kunwari, ako yung naka-receive. Ako yung kaibigan nung nag-send. Ito, pipindutin ko lang yung ano, yung messenger, no? Kasi sa messenger mo sinend eh. So, tingnan ko sa messenger. Ito. Ayan, no? May nag-share sa akin, kunwari, kaibigan ko to, yung nag-share. Ayan. Pipindutin ko lang yan. Ayan, oh. Ayan, nandyan na yan. Okay? Yun, kitang-kita, oh. Yung paghahatiran niya, Quezon City. Yun, oh, nandyan, may isusum nyo lang yan, oh. Yan, so, ibig sabihin, oh, kitang-kita na nandun na mismo yung sasakyan, oh. Nakarating na sa pupuntahan. At ito yung pinanggalingan. Ito naman yung pinanggalingan, oh. Ito. Ayan, oh, galing ng Alabang. Ayan, oh. Diba? Isusum nyo lang yan. Nandito na kasi ako mismo sa mismong location, oh. Kaya wala na. Pero kapag halimbawa wala pa sa location, nakikita nyo yan live, tumatakbo yung sasakyan papunta dito sa pula. Kasi doon yung pupuntahan niya eh. Ngayon, kung lumihis yan, iba yung pinuntahan, makikita nyo rin yan. Okay, so ganun lang para sa ating safety, no? Lalong-lalo na kapag tayo ay hindi komportable sa ating pasahero, medyo kinakabahan tayo, di ba? At yung lugar na paghahatiran parang hindi tayo sigurado. Okay? So, ganun lang. So, pwede rin yun call a police. Emergency din yun. Pwede niyo rin pindutin yun para tumawag ng police. Alright? So, ayan mga ka-PJ, update tayo. Ang oras natin ay alas 11:40 na ng tanghali, no? At ang earnings natin, hindi yan. At ang earnings natin ay 3,683. At naka 9 na bookings mga ka-PJ, no?
At ito, nandito tayo ngayon sa SM Mega Mall. At hindi tayo nakapag-almusal ah. Hindi tayo nakapag-almusal mga ka-PJ. Wala eh. Hindi tayo nakaramdam ng gutom eh. Ano bang reason? <laughs> Hindi tayo nakapag-almusal. Gawa ng naghahabol tayo ng rides, no? Kailangan natin makabawi. Hindi tayo nakaabot sa ating quota kahapon. Kaya kailangan makabawi tayo ngayon. Kaya kailangan pumalo tayo ng 5,000 ngayon mahigit. Okay? Kaya ito na nga. No? Meron na tayong 3,000 mahigit. 3,600, so no? Kulang-kulang 3,700. Oh, sure ball na yung 5,000 dyan. Malaki na ang chance na makaabot tayo ng 5,000. Alright, so ito. Tayo mag-ano na muna. Mag-almusal. Kasama tanghalian. Pagsabay na natin dahil 11:41 na. Okay? Kaya tara na. Doon na muna tayo ulit sa Cubao magtanghalian. Okay? Tara, let's go mga ka-PJ! Pagkakain natin na, pahinga muna tayo. Tayo ay mag-ano muna. Sleeping. <laughs> Matutulog na muna tayo. Kaya lang, inaantok ako eh. No? Maaga tayo nagsimula kanina. Nagsimula nga pala tayo kanina ay 3:30 ng umaga ng madaling araw, okay? Kasi nga nanggigil tayo sa ating earnings kahapon. 3,000 lang tayo mahigit, di ba? Hindi natin nahit yung ating quota, no? Yung ating minimum. Eh, kasi umuwi nga tayo. Pero kung hindi tayo umuwi kahapon, sure ball na naman yun. Maraming pasahero kahapon eh. No? Kaya ang kagandahan talaga kapag maaga ka nagsimula, sure ball talaga yung gusto mong earnings. Pero pag tanghali na, siyempre, pagdating ng gabi, parang pagod ka na kaagad, antok ka na. Di ba? Saka pag pinilit mo yon, habulin mo talaga. So kinabukasan, wala, tanghali ka na ulit mga kabiyahe, sira na ulit yung biyahe mo. No? Eh, sa totoo lang, ang magandang tulog talaga sa gabi. No? Iba pa rin talaga ang tulog sa gabi kaysa araw. Sa araw, pag alam mo, magpapanggabi ka, tapos matutulog ka sa araw, babawi ka, diba? Pagising mo, parang kulang pa rin yung tulog mo eh. No? Iba talaga ang tulog ng ano, ng gabi. Siyempre, sanay tayo sa ano eh. Tayo mga Pilipino, sanay tayo sa gabi natutulog eh, mula pagkabata natin, di ba?
Alright. So, umuulan-ulan na naman. Hindi mo maintindihan yung panahon. Umaraw, umuulan. Ang lakas na naman ng hangin, no? So, bago tayo kumain, shout out muna tayo sa ating mga nagwagwapuhan at naggagandahang mga subscribers, no? Sa iba't ibang sulok ng Pilipinas, hindi lang Pilipinas, meron na rin tayo mga subscribers sa ibang bansa. Yung ating mga bayani, bayaning mga OFW, ang isa sa bumubuhay ng Pilipinas, di ba? Mga OFW, totoo yan. Tax pa lang ng OFW, buhay na buhay na yung Pilipinas. Oo. Diyan kinukuha daw yung budget ng Pilipinas. <laughs> Okay. So, ito na. Simulan natin kay Idol Noypi Junior. Pakis nga, kuya, hehe, cute mo talaga. <laughs> Ano ba yan? Huwag ganon, hindi tayo talo. <laughs> Malusi ko ganay mo kigol ay binuang na ay binuang. <laughs> Ano nga? Anong pakis? <laughs> Ikaw ah, Noypi ah, malusi ko ganay mo kigol ba? Okay. So, sunod na shoutout galing kay Idol Pablo Olmedo Jr. Ayan, pakisuportahan natin si Sir Pablo. Meron din siyang YouTube channel, no? Kung gusto niyo siyang suportahan, eh, subscribe niyo lang siya sa kanyang YouTube channel. Yan yung mismong YouTube channel niya, Pablo Olmedo Jr. Yan. Okay, meron din kayong matutunan sa kanya tungkol sa pag-grab, no? Paano maglakad ng mga papeles. Yan. Maraming ituturo sa inyo yan si Sir Pablo. Okay? Lalong-lalo na sa pagdating sa papeles, no, eh. Siya yung mismong naglalakad eh. Okay? Legit yan, legit yan si Sir Pabs. Okay? Next naman, ang gwapo nating subscriber, Sir Idol Ray Butron Vlog. Oh, magandang morning sa'yo, Sir Idol. At kay Idol Teo M, no? Itong sulit natin na subscriber yan at araw-araw na nanonood. Alright. Shoutout din tayo kay Wagdo 123 TV. Shout out po ka PJ watching from Singapore. Salamat po. Ingat ka dyan sa Singapore, idol. Shout out din tayo kay Talim PH, no? Oh, daming subscriber ni sir. 29,000 subscriber. Ingat ka dyan, idol. Ito, pag gusto niyo rin, mahilig kayo sa Fishing, no? Yung mangingisda. Yan, ito si sir na nangingisda yan. Nakita ko yung channel nito eh. Nangingisda. <clears throat> Mahilig si sir sa ano, pangingisda. Yun yung talent ni sir. Ingat sir, ingat. Tara na, tayo na muna eh, kumain na muna ng tanghalian para lumakas tayo ulit. Medyo nanghihina. Tapos inaantok pa. Pagkatapos kumain, pahinga muna tapos tulog-tulog konti. <laughs> Okay, tara, let's go! So ayan mga ka-PJ, dito na tayo magtatapos. Ang oras natin ay alas 8:31 na ng gabi, no? At ang earnings natin ngayon ay 5,591. At naka 17 na bookings, no? Sayang yung ating incentive, hindi ko pala nakuha. O, akala ko kumpleto na. Mayroon pa sanang pumasok na panghuli, papuntang San Juan, galing dito sa Makati, pero hindi ko na kinuha. Ayun, isa na lang ang kulang, oh. Akala ko talaga kanina nakuha na. Akala ko mali yung bilang ko, akala ko naka 11 na. Kasi nga hindi naka-auto accept nga kasi tayo, no. Kaya hindi ko nasilip, binibilang ko lang sa isip ko na naka 11 na. Yan pala 10 lang, mali yung bilang ko. Ano ba yan? Sayang yung 400 pesos. Di bale, eh, ganun talaga eh. <laughs> At silipin naman natin yung ating KGR kung nakailan na tayo. Yan, 472 na. No? Tingnan natin yung ating completion kung pasado. Ayan, pasado pa naman. Okay. Driver ratings 5 star, oh. Wala pang nakapag-isip na ibasagin yan. <laughs> Wala pang nag 1 star. Okay. So ayan ano, mga ka-PJ, hindi na nga ako magtatagal dahil nandito na nga ako sa Makati, no. Pupwesto na ako doon sa aking pwesto. Alright, so papaalam na muna ako pansamantala. Dahil pagod na at alam ko pagod na rin kayo. <laughs> Ingat-ingat sa mga nagbibiyahe at saka yung mga bibiyahe pa lang na mga panggabi. Maulan pa rin yung ating panahon. Hindi na natatapos yung ano, maulan na panahon. Okay? So, ka-PJ nyo, temporary signing off muna. Adios sa inyo lahat. Ingat! Siguro, umiral na naman ang katamaran ng aking kamay.
Huh?
Gumalaw.
Pero